Hello mga kakla! For today's video, pupunta tayo sa Jumbo Jenra para bumili ng mga grocery natin. Ayan, we're here in Jumbo Jenra, located at Mabalacat, Pampanga. Ayan, papasok na tayo. Ayan, we're here. Nasa loob na tayo. Kumuha na tayo ng push cart at bibili tayo ng tissue, you know. So, pasensya na kayo mga, mga kakla ha. Ngayon lang ako nakapag-vlog ulit kasi busy sa work. Alam nyo na, ang hirap pagsabayin yung vlog and at work, di ba? Anyway, at least nakapag-vlog naman tayo ngayon mga kakla. Kaya, mag-suggest na lang kayo kung anong mga ano gusto nyong gawin kong content para magawa ko, di ba? Ayan, may paganyan pa emote ang lola nyo. Pasensya na mga kakla ha. Kasi nga wala pa, wala ako sa mood dyan kasi nga pagod ang lola nyo. Tignan mo naman, parang maglalaba lang sa, sa ano, sa bahay. Ang suot, di ba? Naka-tube. Ayan, for the Colgate tayo. Ayan. And luncheon meat, check-check muna natin kung expired na o hindi, di ba? Ayan, lola nyo, oh, di ba? Ang ganda, fresh! Yan, magbabayad na tayo guys. We're here. Thank you for watching. I love you. Mama, chup chup.